Ano kaya ito? Ito naman. Isang bansa, Pilipino. Siguro nga ay Linggo ng Wika. Oh. Anong activities meron dyan?
Sa IBP po.
Anong IBP?
Grupo.
Ah, grupo.
NGO.
Kala ko, Linggo ng Wika. Mga iba't ibang lugar yan, ano?
Buong Pilipinas po.
Ah, buong Pilipinas. IBP po pala. Yung mga delegates, ano po, maghapon siguro yan. Ayan po. Yung lahat po ng delegates pala sa buong Pilipinas. Ayan, oh. May Bisaya, kami registration, Central Luzon, ayan, Southern Luzon, IBP Mindanao. Ayan. IBP po. Ayan. Okay, God bless po.